Hello po, ang batang makulit, medyo mixed emotions pa siya dyan. Wow, mixed emotions. Kasi nag-brownout bigla, mabuti na nga rin ay nasa bed na kami at patulog na sana siya. Medyo gulat at nagtataka si Bien at dark and scary raw. Eto, for the paypay ang nanay dahil dumoble ang init. At naku, ang batang makulit, nag-enjoy pa kahit brownout. Mandilu na kang pawas kanyan, char. Kanina lang inaantok ka na, pero ngayon dinaig mo pa ang nakainom ng isang tasa ng kapeng barako, ah. Char. Lumabas na pala sila Papa at dahil ramdam na talaga ang init sa loob ng bahay. Eto at lumabas na din ako at nauna pa sa akin si Biento. Mga isang oras at kalahati din siguro nagtagal na walang kuryente. Pero ang pinaka-advantage na lang siguro sa mga ganitong pagkakataon ay ang bonding ninyong magpapamilya. Yung tipong walang hawak na cellphone, kwentuhan lang at nagtatawanan. Anyway, the next day na ito. Eto at binabakbak na ni tatay ang wallpaper sticker dito sa pintuan. Tumulong na rin ako para mas mabilis matapos. At na-excite na rin kasi ako na mapinturahan ito. Pero sadly, hindi raw mapipinturahan ngayon dahil dun sa mga naiwang pandikit ng wallpaper sticker sa pinto. So, kinakailangan na mapunasan muna ng mabuti ng thinner. Ang sabi ni tatay, hindi rin kakapit ang pintura kung hindi aalisin o pupunasan ng thinner ang pinto. So, next time na lang talaga ito matatapos pinturahan. Hopefully, maisama ko sa next vlog. At habang binabakbak namin itong sticker sa pinto, ay nanonood ang batang makulit. Ay nuko, bisa ya namang makibakbak. Kinabukasan na ng umaga ito at araw ito ng Linggo. Magpapaaraw sana kami ng batang makulit. Ang kaso lang, makulimlim ang kalangitan. Kaya for the tambay na muna kami. Ayan at itinuturo ko nga yung mga langgam kay Bien. At ang sabi ko sa kanya, huwag niyang aapakan at baka kagatin yung paa niya. At may nakita na naman itong batang makulit.
Oh no!
Naku, Bien, ang ingay, ang aga-aga, sumisigaw. Uy, huwag ganon. At baka batuhin tayo, Bien, to. Char. Lumipat kami ng pwesto malapit sa puno ng avocado. Yung kaninang nakita kasi ni Bien ay nilalanggam na butiki. At dahil na-curious ang bata, hinawakan niya ito. Ay, naku naman talaga. At galing pala ng pagsamba si Papa. At mamaya, kami naman nila ate ang sasamba. Nakabili ng pandesal si Papa at dalhin ko na raw sa loob at para makapagkape na kami. Okay, hanggang dyan na lang muna. Bye!